Uy, ayaw umalis ng aso. Alis ka muna dyan. Dumating na ang aking delivery. Ayan, ang dami na nila. Thank you. Ayan. Ayan, ang dami ng sabon. Hi! Thank you, kuya. Ayan, ang ganda-ganda na naman nito sa mata ko. Mm. Oh, good morning, everyone! Dito tayo sa sabunan. Ito, ating aayusin ngayong umaga. Ay, ngaragang beauty ni Inday! Ayan na. Mm, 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 mm. Yung may mga order dyan, ito ng mga sabon nyo, mga girl. Parang siyang ano, no, box ng prutas. Oh, ba, hindi siya parang, box nga siya ng prutas. Ang tibay niya.
Ayan siya guys, punong-puno na ang aking kwarto ng sabon. Ayan. Ito, mga order ko para bukas, delivery po yan. Ayan. Diba? Ang ganda. Sarap tingnan. Ayan guys, sobrang, sobrang nakakapagod. Ang bigat niya. Ayan, ito. Pero diba, ang ganda tingnan. Mm-mm. Worth it ang pagod. <laughs> Sulit. Ayan guys, see you tomorrow and goodbye, good night again. Pahinga muna tayo mga guys at talaga namang mapagod ang ating maghapon ngayon. Bye!